Ayan mga ka-Wonder, magandang araw po sa lahat. At for today's video mga ka-Wonder, i-update ko lang kayo dito sa Mansion ng Wonder Family. Ayan, siyempre as usual, ito yung ating mga kids. Ayan. Di ba? Mabait sila mga ka-Wonder. Oh, di ba? Kumakain. Oh, nasa upuan, wala sa lamesa. Tapos habang kumakain, nanonood ng T V. Ayan. <laughs> Hindi mga ka-Wonder, minsan lang naman to, hindi naman to palagi, no? Eh, pagbibigyan natin sila kasi gusto nila yun habang kumakain daw sila nanonood ng T V. At saka siyempre si Bunso, o Bunso, o Bijin, okay lang kayo? Okay lang sila. Ay mga ka-Wonder, ito pala yung niluto natin Banji ngayong ating tanghalian. Oh, ang bango. Ang bango, Ju, no?
Mm.
Ang bango.
Hanggang dito yung
Wow! Tingnan mo naman! Oh, di ba? Ang tawag ito, G?
Ginataan.
Ginataang Ginataang tulingan na may gata.
Tulingan. Oh,
Oh, di ba?
<laughs>
Ginataan na may gata pa.
oo.
At siyempre mga ka-Wonder, pakita ko rin sa iyo yung ating uh, ating labas, Jo!
Banche.
Labas! Eh, isilip na lang natin. Ayan. Ay mga ka-Wonder, di ba nakita nyo? Oh, gawa yan ni Wonder Farmer. Oh, may, an anong tawag yan?
Pipino, kangkong.
Pipino. Ayan, tapos meron kami mga tanim dun sa taas mga ka-Wonder. Puno yan. Kasi uh, tag-ulan ngayon, kailangan magtanim. Ayan. At alam niyo mga ka-Wonder, ito pala, ito pa yung ano natin, no? Ito sa, ito sa loob, Jo! Halika. May papakita tayo. Ayan, ito yung aming mini bodega. <laughs> Ano ba tawag ito? Kwarto, bodega, Jo?
Bodega 'to kuya, bu bu oo.
Bodega na kwarto. Ayan. At mga ka-Wonder, abangan nyo po ito. Ayan, ipamahagi po natin ito uh, this week. Ayan, pag di tayo masyadong busy, no? At yun, marami tayong pasasayahin. Ayan. Okay? Tara, labas tayo. At yun ang mga ka-Wonder. Ay, ilaw. Ah... Uh, yun lang, at dito sa kwarto, Jo. Ayan. Di, dito lang kami mga ka-Wonder. Pag nag-i-edit, nag, habang nagre-relax.
Ikaw?
Ha? Ayan, tapos, yun. Hanggang sa muli. Ayun lang mga ka-Wonder yung update dito sa mansion. Uy, kakain na pala tayo. Alas onse na, oh.
Kaya nga eh.
Ay mga ka-Wonder, kakain na kami at sakto paluto na rin yung nilutong ulam ni Ate Banji Vlog. Shout out pala kay Wonder Kasambahay Vlog na nagbibideo.
Hello. <laughs>
Ayan. Ay mga ka-Wonder po, uh, ito lang po yung update sa mansion ng Wonder Family. See you po sa ating next vlog. Bye-bye!